Andito kami ngayon sa Matabungkay, Lian, Batangas at kami ay magtatanim ng mangrove. Kasama namin ang Kanlungan International, sila ay NGO, at ang Erpat Lian Federation at ang iba pang mga NGOs.
Ayun ang tataniman ah.
At tamang-tama ngayon nga ay low tide at kami ay dito kami magtatanim sa area na to. At yan, isa-isa nang nagdaratingan ng mga makakasama namin. Ano. And then, ayan, naglinya kami para yung pagpapasa-pasa ng mga mangrove ay mas madali. Mula doon sa tricycle hanggang doon sa designated area. Kasama namin ang mga police, ang mga barangay official ng Matabungkay, ang cabinet, ang ERPAT, at ang may sponsor nito ay ang Kanlungan International. Yan. So, tulong-tulong dito, tulong-tulong. 1,000 seedlings ang itatanim namin. At yan, si Miss Hana ng Kanlungan International ay nagkakaroon ng konting briefing sa aming mga gagawin at nagpapasalamat sa mga participant na tutulong sa pagtatanim ng mangrove at kung bakit mahalaga ang mga mangrove sa ating baybaying dagat.
Dami na nga naghahakot.
Hello po! Yeah, wanted na nga po kayo eh. Hello, Dex!
Dapat pala yapa. Oh. Mulubog ang paa. Shout out sa mga airpod dyan. Ang Kuya Tony naghahanap ng airmat.
Masyadong madikit yan, pare. Paano masyadong madikit yan?
Oh, Kuya Arnold, hello muna sa vlog.
Hello po. Yan, tatanim na natin ito.
Ito po, mga taga Coast Guard.
Nakausap pa ni ate na mabuhay daw.
At yan, makikita nyo yung mga volunteers natin, lahat ay nagtutulungan, lahat ay gumagawa. May naghuhukay, may nagtatanim, may nagdadala ng mga tawag nito, ng mga mangroves, kaya lahat ay gumagawa. Kita nyo naman, kahit tirik ang araw, talagang kasisipag ng ating mga volunteers. Oh, naghuhukay, oh, kita nyo, daming yan. Kaya masasabi namin talaga na successful ang aming project na tree planting na ito dito sa Barangay Matabungkay. At yan, tayo ay nagtatanim, tinatanggal natin sa plastic. Yung iba po pwede naman butasin nyo lang yung ilalim ng plastic, pwede na yan. Pero ako tinanggal ko mismo para mabilis kumalat yung ugat niya. So kahit yan ay matubig, mabubuhay at mabubuhay yan. Oh, yan. Oh, kita nyo. Ang iba ay binubutasan lang nila. Yan. Okay din naman yan. Ang mahalaga, makakalusot yung ugat ng puno. Shout out sa BHW ng Barangay Matabungkay. Ang mga kababaihan ay talagang kasisipag at katukatulong din namin. Ano? Yan, ang airpot, nadidiyan, at saka cabinet, kanlungan. Maraming maraming salamat. Kung kami naman ay kakaunti, hindi kami magtatagal. Yung ba namang 1,000 na puno, eh, buti na lang at kami at talaga ay maraming nag-volunteer sa project na ito.
Ayan ang mga volunteers, cabinet. Siyempre, ang magigiting na airpot.
Oh.
Oh, ang pinakamagiting.
<laughs>
Ayan. Ang tropang cabinet. Ayan po yung mga Coast Guard.
Galing! Talino ka nito.
Ayan po mga Coast Guard natin. Ayan po ang mga taga-barangay, BHW.
Barangay BHWD Crucial.
At ang inyong lingkod, Selaznog TV.
Mga taga-Kanlungan.
Ayan, naglabasan din yung mga maliliit na katang. So pag naglakihan na yung mga puno, dadami yung kanilang magiging tahanan at dadami pa sila ng dadami. Kaya napakalaking tulong talaga sa nature.
So total ng napatanim namin is 1,000 seedlings. So yan, nakikita nyo, nabuo ang rainbow. Bihirang mangyari yan. According sa Bible, yun yung kanyang covenant, God.
Ano kaya ang ibig sabihin ng kaway ng kaway nitong katang na ito at puting-puti? Nagpapasalamat kaya o nanghuhuli sila ng pagkain sa ere?
Sana, gusto ko makita si ma'am.
Ayan, nakatapos na kami.
Inabot
Thank you so much po sa lahat ng tumulong.
Inabot naman ng ulan, nandito kami sa kubo.
Pare, pag-amay ko ng
Maraming salamat sa panonood. God bless to everyone.